Hello po mga kababayan, balik po ulit tayo. This is Nancy Bicolana. Pag-usapan na naman po natin itong mga ganap sa atin dyan sa Pilipinas. Pag-usapan natin po itong nangyayari tungkol dito po sa Blue Ribbon. Kasi parang ang lumalabas mga kababayan ay parang talagang mayroong gustong pumigil. Di natin alam kung anong kadahilanan, either naiinggit sila or baka sila yung masapawan dahil parang sabi nga ng iba, ang tingin ay parang 2028 na naman ang baka matabunan sila dyan. Or mga kababayan, akin lang, baka talagang mayroon itong parang grupo ba na talagang pag medyo alanganin na at talagang mayroong mangyayari or ang nag-iimbestiga or ang chairman ng isang committee ay matino, ay parang ganyan ang nangyayari, ay parang ang daming mga ginagawa just so hindi matuloy. Ano po ba ang problema natin at ang madalas nating nirereklamo? Ano po ba? Pag sila ay nagkakaroon ng investigation in aid of legislation, anong tanong natin? O saan na naman yan pupunta? Pero dito kay Senator Marcoleta, we know, na-prove na po natin yan from ABS-CBN. Di ba? Tuloy-tuloy siya. Hindi siya nagpapatinag. Imbes naman na tulungan ninyo, biro mo gagawa kayo ng panibago. Ang subject naman, ay yun din. Yun din ang pag-uusapan tungkol sa korupsyon or anomalya sa flood control. Ang problema ninyo, matatanda na kayo, matatagal na kayo dyan sa Senado, hindi ninyo iniisip yan. Ang daming nagrereklamo, wala kayong ginagawa. Now, na merong matino na talagang susulong dito para hanapin at magkaroon ng kabuluhan ang investigasyon na to, ayan na naman kayo. Pampagulo talaga kayo. Ito panoorin po natin mga kababayan. Nakakainsulto nga naman yon. Hihingi ka ng permission to become a member ng Blue Ribbon. Pagkatapos ng membro ka na, <laughs> maghahanap ka. Gusto mo, suportado mo yung panibagong committee na mag-iimbestiga. The same thing na iniimbestigahan ng committee hiningi mo na maging miyembro ka. Ito talaga mga to, talaga. Diyos me. Sabi nga po ni Senator Marcoleta, meron naman siyang committee. Ano nang nagawa mo dyan, Kiko Pangilinan? Ano na, hindi ba hiningi mo? Ikaw, ano ba yung ano mo dyan, ah? Senate Agriculture Committee Head. Ano na pong nagawa mo? Si Kong Marcoleta, si Senator Marcoleta, meron siyang head siya ng Blue Ribbon. Nagtatrabaho siya. Anong tinatrabaho mo ngayon, Kiko?
Kinatrabaho mo yung Blue Ribbon ni Senator Marcoleta. Di ba? Medyo sa akin po ha, pasensya na kung mali ito. Pero may pagkabastos eh. Alam mo nang meron ng iginagawa, tapos eh, maggagawa kayo ng paraan para, ano, parang magulo ito si Senator Marcoleta. Di ba? Ito po oh. Saan na ba yan? Ito nga. Ito nga po. Pakinggan po natin to. Nainsulto daw siya eh.
Hindi ako pwedeng makialam doon.
Pero may napansin lang ko dyan, Senator, no? Nung nakaraang linggo ay kasi sa mga nakaraang mga pagdinig ng Blue Ribbon Committee, last week ay napansin ko parang sabi ko parang hindi tama. Meron ako napansin eh na parang para bang halimbawa maliligo ka diyan, di ba?
Okay.
Maligo ka, nakapagsabon na, ay sinabon mo pa uli.
Oo.
<laughs> Eh, tapos na maligo, ha?
Bakit? Anong napansin mo?
Hindi, kasi parang sa pagkakasunod-sunod ng pangyayari, ang pagkakaalam ko, di ba may privilege speech?
Oo.
Tapos after ng privilege speech, ay yun na, investigasyon na.
Oo.
Kasi yun ang, kumbaga sa ano, introduction eh, di ba?
Okay.
Napansin ko na nag-imbestiga na, nagsimula na, natapos na yung unang araw at meron na nakatakdang masusunod, may bukod pang privilege speech na yun din yung topic.
Nagsimula na? Oo.
So, sa akin, ha, bilang isang karaniwang tagamasid at matagal na rin nanonood ng mga Senate investigation, eh ngayon ko lang nakita may gano'n na
Ah, nga pala.
Mabuti napansin mo yon, Nelson, ano? Akala ko nga wala makakapansin sa inyo. Ayoko namang talakayin yon na parang ako lang. Baka akala na baka
Bago po natin ituloy yan, parang napansin ko rin ito. Alam niyo po, wala akong kaalam-alam ng mga rules, rules dyan. Kaya lang, di ba nagkaroon na nga po, ito yung topic nila dyan eh, nagkaroon na siya ng unang pagdinig sa Blue Ribbon. Tapos later on, ewan ko kung kailan, basta after ng Blue Ribbon na first hearing nila, mayroong nag-privilege speech, kilala na ninyo yon. Mayroong nag-privilege speech. Para sa pakiramdam ko, para yatang mali. Sinisimula na, yung mga sinabi niya doon nga naman, eh yun na yung pinag-uusapan. Kala ko, privilege speech tungkol sa topic na yan and then investigate. Kala ko akin lang yon. Abay, dito oh, hindi rin pala tama yung sa tingin nila. Pakinggan po natin ito. Kilala na ninyo yung kung sino nag-privilege speech na yan.
Baka isipin pa nila kung kung anong motivation.
Parang kayo pa namumuna sa
Ano?
Pakinggan nyo.
Pero sa rules pa pag-usapan natin, walang ibig sabihin sa ano pa man. Sa rules ba, pwede pa ba yan sa rules ng Senado?
Sa tuntunin ng Senado kasi kapag ang isang bagay, ang isang subject matter ay natalakay na, lalo na yon, Isang major committee yung Blue Ribbon. Bawal na yung gagawa ka pa ng sarili mong pagpapahayag. Lalong-lalo na kung doon sa pagpapahayag mo, parang uulitin mo yung mga bagay na dapat sana doon na ihayag doon sa naunang pagtalakay.
Oho. Para may sarili kang expose, may sarili kang version.
Diba?
Oo, hindi dapat na ginawa pa yon. Kumbaga, kalabisan na yon.
Ayun.
Sa tuntunin kasi, bawal na yon.
Oho. Okay.
Oh.
Kaya lang, pinayagan din. May pagkaliberal naman sa... Ano. Pero kung susundin mo talaga yung tuntunin, hindi yun, hindi akma yon.
Senado. Mhm. Ayun.
Dapat sana ay sumama na lamang siya doon sa komite.
Opo.
Correct?
Kahit naman hindi ka miyembro ron, pwede ka namang magtanong.
Ah, pwede ka
Ah.
Lalong-lalo na kung
magsalita doon.
Yung mga binabanggit niya, pwede pala naman yon.
pwede naman yun eh.
Ayun, oo.
Oo. Kasi kung sasabihin niya na kamukha ng ginawa niya, meron siyang mga pinuntahang mga iba't ibang projects.
Oo. Oo, oo.
Eh, actually nabanggit na yung mga yun eh sa komite.
Correct.
Kasi pinag-uusapan lahat ng ghost projects.
Opo. Mhm.
Ngayon, hindi ngayon namin napag-usapan ng detalye noon sapagkat ang sabi ko sa chairman, sa secretary ng DPWH, pinakamabuti, eh, isumite mo sa komite yung lahat ng initial findings mo doon sa mga ghost projects.
Ayun, oo.
So, yung ginawa niya, nakatukoy siya sa kanyang pansariling pag-iimbestiga. Meron daw siyang nakita sa ganitong lugar, sa ganitong siguro, mga mangilan-ngilan yon.
At saka yung mga tao daw po niya. Opo. Mm.
Pero hindi yun ang kabuuan, hindi yun ang listahan.
Oho.
Nagtagumpay lamang siya doon sa may mga optics, may mga litrato, at saka yung presentation, may mga guni-guni, mga ganyan.
Opo, oo. Oho.
Eh sa pagdinig naman kasi dapat hindi mo nasasamutan ng mga ganun. Yun ang optics eh. Yun ang sinasabi ng isang taong nakasalamin na hating gabi, na <laughs> yun ang epal siguro.
Oho.
Yun ang pasikat, di ba?
Oho. Ayun, oho.
Alam ko sino ko, alam ko yata yun ah.
Pero sa inyo, wala, hindi, kasi wala akong narinig na binanggit kayo sa anumang pahayag na tinutulan niyo yun eh. Parang pinalagpas niyo na lang.
Hindi nga.
Ay, ako naman eh, lahat ng gustong magpahayag, kasi naitanong mo lang kung nasa tuntunin ba yun. Sa tuntunin, hindi ganun.
Oho.
Oh.
Hindi papayagan yung ganun. Kaya lang, may pagkaliberal naman yung mga tuntunin siguro.
Sa rules pala hindi.
Lalong-lalo na, eh, matatanda na sila ron.
Opo.
Ako
So, sa rules pala hindi pwede. Pero sabi niya nga, pinayagan eh, di, ano pa, di ba? Kaya nga lang niya nabanggit dahil tinanong, tama ba yon? Eh, nasa rules ba yon? Hindi pala. Talaga mga ipal, palibhasa, ang tatagal nyo na yan, alam nyo na kung ano-anong gagawin nyo, no? Mga laro-laro ninyo yata eh.
naman eh, sabi mo nga,
Neophyte lang kayo.
Paipal!
Transfer.
<laughs> Oo, oo.
bagong transfer lang ako eh, di ba?
Ayun.
Ah.
Eh kasi, kaya ko naman naitanong yan, Jensen. Eh para kasing, ito pakiramdam ko lang ha.
Oo.
Na kasi may investigasyon na, parang ang gusto nila, the privilege speech,
Ako din.
Oo.
parang ito ay introduction para sa isang bukod na investigasyon.
Ayun.
Na pareho rin ang subject.
Hindi ko naisip yun.
Na pareho din ang, di ba? Katulad dito, baka nabasa nyo rin ito.
<laughs> Oh, ayun na.
Lumilitaw na, halimbawa ito, si Senador Francis Pangilinan,
Ito na.
Nauna na tayo doon sa nag-privilege speech kahit na nagsimula na ang Blue Ribbon hearing. Imbis na sumama na lang siya doon at doon niya sabihin yung kanyang mga sinabi sa privilege speech niya, hindi niya ginawa. Nagkaroon siya ng sarili niya. Sa akala naman ni Sir, eh baka naman ito yung privilege speech na to ay para in support doon sa gusto nilang buksan na bagong committee na mag-iimbestiga. Anong bagong committee? O tama, na mag-iimbestiga sa mga anomalya, sa mga infra sa gobyerno. Kahit meron na pong Blue Ribbon. So yan ang sasabihin niya dyan. Nagmo-move on na tayo dito kay Pangilinan.
Oh.
Ay nagsabi na siguro mas maganda meron tayong independent commission na mag-iimbestiga sa flood control project.
Oho. Ang ibig mo sabihin, iba pa doon sa Blue Ribbon Investigation?
Eh, commission to eh.
Ah, ganon.
At ito ay nauna, ay sinabi naman ni Senador Kiko Pangilinan, eh mas maganda siguro merong ipatupad na tayong isang batas.
Oh.
Magtayo na tayo ng Independent People's Commission.
Batas.
Ba?
Oo, para yung flood control project ay imbestigahan na natin ng Independent People's Commission. Kaya sa isip ko, hindi kaya ito yung para bang nagtatayo ka ng bahay dito, Sen, di ba?
Oo.
Tapos nakita lang mukhang masasapawan, tayo rin tayo. <laughs> Sarili natin. Yung una, naglagay ng mga, ito mga plano-plano. Tapos ito, oh, ito yung mga magtatayo. Sino ang mga magtatayo? Ito po.
Parang, sorry sa ano ha, parang mga bata po. Kasi parang, ano ito, oh, si Senator Marcoleta yata ang magiging bida dito ah. Paano tayo? Eh, merong 2028 na darating. Paano tayo? Eh, malulubog tayo. Di ba? So ito, ipala na natin. Imbes na respetuhin nila, imbes na tulungan nila para may marating, ang ginagawa nila, parang tinutulak nila. Nagiging antagonist na naman sila. Ang gugulo talaga. Ito talaga mga dilawan na to. Dilawan noon, dilawan ngayon. Pati yung mga lakad ninyo, ganun din. Hindi kayo kapanipaniwala. Mga dilawan kayo.
Tungkahin ni Pangilinan na pangunahan ng komisyon ni dating Ombudsman Conchita Carpio Morales.
Aroy!
Nako, oh.
Kasama pa si dating DPWH Secretary Rogelio Singson. At isasama pa si Baguio City Mayor Benjamin Magalong.
At? Aha.
Ang ibig sabihin nito, Sen Jen, hindi lang plano ang nilatag eh. Meron pang detalye, di ba? Kung ano yung...
So bukod na investigating body ito.
Ay, ito, independent body na ito. Sen, mukhang sa tingin ko bilang isang karaniwang mamamayan, baka una, makugulo, mag-conflict.
Magdoble.
Kasi meron ng, di ba?
Opo.
At ang alam ko, ang mandate ng Senate Blue Ribbon Committee ay talaga namang mag-imbestiga.
May blue ribbon. Correct.
Si Senator Kiko ba ay una, miyembro po ba ng Blue Ribbon Committee?
Nag-apply siya.
Oh.
Ah, nag-apply, nag-presenta yung kanya sarili, isama.
Karaniwan kasi, susulat siya, kung pwede sana maging miyembro ako ng komite mo.
Opo. Okay.
Pinayagan ko.
Ah,
Humingi ka. Nakiusap kang maging miyembro ka ng Blue Ribbon Committee. Once na naging miyembro ka, ganyan ang gagawin mo. Parang gusto mong kunin.
Agawin. It's not, parang hindi agawin, parang gusto mo tanggalin. Di ba? Ang pag-iimbestiga. Kasi gusto mo magkaroon ng batas. Anong gusto mo yung gawin? O mayroon na tayong batas, tigil ka na Blue Ribbon. Ganon? Grabe itong mga to. Para kayong bata. Ang tatagal nyo na dyan. Ang tatanda nyo na dyan. Di ba? Anong ginawa nyo para maimbestigahan ang korupsyon? Flood control or kahit anong korupsyon. Wala, di ba? Tapos ngayon, nakakita tayo, somehow, mayroong pag-asa ang tao na may mararating ang hearing, di ba? Investigation in aid of legislation, kumbaga. Or, di ba? Dahil may anomalya nga. Tapos andyan kayo. Magkukumahog kayo na kayo rin, kayo rin, kayo rin. Ito talaga, sa totoo lang mga kababayan, hindi talaga dapat pagkatiwalaan itong mga dilaw na to. Ang gugulo. Magulo talaga sila. Dahil sa kanila hindi tayo makaahon na ahon. That's the truth.
Okay, so technically, miyembro siya ng Blue Ribbon Committee.
Miyembro siya. Oo.
So ano po ang gusto niya palabasin dito? Miyembro pala siya ng Blue Ribbon Committee, eh nagsusuwestiyon siya ngayon ng isang bukod.
Anong tanong mo? Anong gusto niya nga mo?
Ano gusto niya palabasin dito? Di ba?
Hindi mo alam kung anong gusto niya palabasin.
Hindi kasi miyembro siya tapos nagsasuggest siya ng bumuo pa ng isang bukod na grupo na mag-iimbestiga.
Oo.
Same subject matter.
Oo.
Ano po gusto niya palabasin dito?
Iniinsulto niya ako.
Abay, kung ganyan, Sen, kung halimbawa ako, ano ho, hindi naman ako miyembro ng Blue Ribbon Committee bilang isang mamamayan, pwede ka bang sabihin sa kanya na, Senador Kiko, baka pwedeng bumitaw ka na sa Blue Ribbon Committee?
Oh, di ba? Totoo naman. Di ba?
Kasi kung
Ako na magsasabi, Kiko Pangilinan, Senator Kiko Pangilinan, kung ganyan din lang naman, nasa committee ka ng Blue Ribbon at ikaw pa mismo ang humingi niyan para maging miyembro ka, pagkatapos, para kang ano eh, di ba? Tapos gusto mo, suportahan yung isa. Sinusuportahan mo ba ang investigasyon ng Blue Ribbon o sinusuportahan mo yung kabila? Ano ka? Mamangka ka sa dalawang ilog? Parang ganon? O, di umalis ka na lang dyan. Kung wala kang tiwala dyan dahil gusto mo mag-create ng batas o ng Independent People's Commission, ganyan, yun ba yun? Mm. Yeah. Yun pala, wala ka palang sabi nga, di ba, umalis ka na dyan. Mahiya ka naman sa pagmumukha mo. Ang pangit tingnan, Kiko Pangilinan. Na nakiusap ka para maging miyembro ka, tapos pagdating dyan, gusto mo pala magkaroon ng another commission para imbestigahan ang same issues na iniimbestigahan dyan sa Blue Ribbon na ikaw mismo ang nakiusap na maging miyembro. Hindi ba maabot man lang yan ng kaunting common sense mo?
Umalis ka na lang. Ano eh, parang nanggugulo na lang kayo eh. Taong bayan, we want to see. Kailangan naming may makita, may makulong, managot. Di ba? Tapos nandiyan kayo, yan na naman ang ginagawa ninyo noon, gumagawa na naman kayo, talagang hindi ninyo matiis, ano? Hindi ninyo matiis. Na parang ginugulo nyo lang ang matinong kalakaran. Ginugulo ninyo. Kasi wala naman kayong ano, wala, anong paliwanag nyo dyan? Bakit gusto ninyong iba ang mag-imbestiga? Eh, meron na nga blue ribbon. Di ba?
Chairman kayo.
Parang inaamin niya na hindi niya kaya eh.
Eh, tsaka wala siyang tiwala sa komite.
Oh, ayun pa, ayun
Hindi, manawagan ka.
Oh.
Baka nakikinig siya.
Ayun, oh. Baka nakikinig po kayo, Madam Sharon Cuneta. Pakikausap nyo naman po si Senador Kiko Pangilinan. Baka po pwede mapakiusapan mo, bakit mo naman meminosin yung Blue Ribbon Committee sa pangunguna po ni Chairman Rodante Marcoleta, nabubuo pa ng isang komite, baka pwede yung sabihin nyo, magbitaw ka na lang dyan sa Blue Ribbon Committee, umalis ka dyan, para hindi naman anong tawag doon, hindi
Correct.
Insulto.
nakakasira, nakaka-insulto yung ginawa mo.
Naka-insulto, oo. Kasi tama ka dahil unang araw pa lang eh, di ba?
Oh.
Parang first day of class, sinabi mo na na ayaw ko sa classmate ko.
Yun na nga.
<laughs>
Di ba, Sen, sa tingin niyo po, kayo po bilang chairman?
Ayun nga sinabi ko sa iyo. Ako ang pagkakaintindi ko dyan.
Oho.
Iniinsulto niya ako eh.
Di ba? Tama, para sa akin, di ba?
Ako naman, ayaw kong iniinsulto ako.
Yan.
Opo, oho.
Kaya kung gusto niya akong palitan, magpresenta siya.
Na chairman ng Blue Ribbon Committee.
Oo, at pakita niya na mas marunong siyang gumawa ng mandatong itinalaga sa komite na yan.
Oho. Hindi, yung punto na yan, sir, baka malabo pa, eh, baka ayawan ng taong bayan yan eh. Pero ako sa tingin ko, bilang isa po na nag-oobserba, Sen, kung wala po kayong tiwala sa Blue Ribbon Committee, eh bilang miyembro, bumitaw na lang po kayo dyan. Sabihin niyo na lang, eh, aalis na po ako, chairman ng, ano, miyembro ng Blue Ribbon Committee. Wala pala kayong tiwala eh.
Ito nga, eh, talagang medyo, ano eh, kaya ako nasasabi, yun ang aking pakiramdam.
Oh. Opo. Ah, opo.
Katatransfer ko pa lang.
Oho.
Yeah.
Isang araw pa lang ang ginugol ko sa pag-imbestiga.
Oho.
At kung titingnan mo sa lawak ng problemang talagang haharapin mo at iimbestigahan mo, eh, hindi mo kakayanin naman ang isang araw.
Opo. Oho.
Ngayon, nakakaisang araw ka pa lang, sasabihin niya, eh, nagpo-propose siya ng isang independent investigative body. Anong ibig niya sabihin?
Diba?
Nakakainsulto nga talaga yun, Sen. Ano ha?
Anong ibig niya sabihin?
Oho.
Di ba? At ang ilalatag pa niyang, i-recommenda pa niyang mga pangalan, dating Ombudsman Conchita Morales.
Conchita Carpio Morales.
Conchita.
Opo.
Hindi ba niya alam kung ano yung pagkatapos sasabihin niya, sabihin nila sa akin na ang ombudsman ay malinis na malinis at walang kurap dyan.
Bagay, opo. Oo. Oho.
Ako diretsahan ako eh.
Lalo, partikular nung panahon niya.
Kay Secretary Babes Singson, wala akong ano dyan.
Opo, opo.
Hindi ko naman talaga siya kakilala.
Oho.
Maaring <clears throat> makakagawa siya ng mabuti rin para sa bansa. Kaya lang, pare-pareho silang naglingkod sa panahon ni dating Pangulong PNoy eh.
Eh kung kulay ang pag-uusapan dito, puro yelo na naman yan eh.
Dilaw na naman.
Pero ako naman siguro, Sen, in fairness, doon sa tatlong nabanggit, <laughs> baka naman walang kinalaman doon sa panukala ni Senador Kiko. Di ba? Nabanggit lang yung pangalan, pinupropose niya eh. Ang talagang una best dito na, well, sabi niyo nga, nakaka-insulto talaga, yung Senador Kiko Pangilinan. Di ba?
Hindi, sa tingin ko, yung statement na yun ay
Yeah.
Hindi na lamang yung committee niya ang ayusin niya kasi nagpapakadalubhasa siya na ayusin niya yung
Correct.
agrikultura.
agrikultura ng ating bansa. Ako, okay ako doon sapagkat ang dapat mong tulungan ay yung mga kapuspalad na mga magsasaka ngayon, hindi na nila malaman kung magtatanim pa
Ayan.
Tama.
sila ng palay o hindi.
Opo.
Oh. Eh, anong gagawin mo ngayon? Eh, napakahirap na ng kalagayan ng mga magsasaka ngayon. Hindi na nabebenta yung kanilang mga palay sa halagang kikita sila.
Oho.
Isip-isipin
Imbes naman, si Senator Marcoleta, chairman siya ng Blue Ribbon. Ginagawa niya ang trabaho niya. Ikaw, anong plano mo para sa mga magsasaka? Di ba? Yan ang hiningi mo eh. Na ikaw maging head ng Agriculture Committee eh. Di ba? Yan ang hiningi mo. Pagkatapos ngayon, gusto mo pala mag-imbestiga, magkaroon ng panibagong Independent People's Commission or Committee. Paano yung committee mo, ba't hindi mo trabahuhin yun? Ano nang nailatag mo? Di ba? Siya, tinatrabaho niya yung kanyang committee, yung kanyang ano, di ba? Ano eh, paipal talaga eh. Gusto eh sila din eh. Ako din, ako din, ako din. Sama ako. Para mga bata.
Anong kalagayan ng agriculture sa bansa natin ngayon? Kung tawagin eh, subsistence farming.
Correct.
Subsistence farming. Opo.
Alam mo kung ano ibig sabihin ng subsistence farming?
Ano po ibig sabihin, Sen?
Nagsasaka ka para mabuhay ka na lang.
Yeah.
Ah.
Wala ka nang maibebenta para sa ganun kumita
Kain lang.
Pansarili mo na lang.
ka. Ito pambuhay na lang ng pamilya mo.
Oho.
Ito yung kaawa-awang kalagayan ng agriculture sa ating bansa.
So, survival yan, Sen, pag ganyan.
Pagkatapos eh, siya yung kumuha ng agriculture.
Oho.
Aba eh, ang una mong tingnan ngayon, kung talagang pinuntahan niya yung buong Pampanga, sige.
Ayan.
Halos binibili na lang 12 pesos per kilo ang palay.
Mhm.
Yung hindi nabilad. Yung nabilad, ayun, nabilad 11 to 12. Yung hindi binilad, 7 to 8 pesos per kilo.
Yan. Yung
Saan mo
No.
tatlo ko eh.
dadalhin ang magsasaka?
Oho.
O eh, wala pa siyang nailalatag kung anong gagawin niya. Pakikialaman niya itong
Oho.
Correct.
magtatayo ng independent investigative body. Nako.
Yan.
Subukan mo.
Oho.
Di ba?
Oh.
Ayun. Eh, sana makarating sa kanya. Ano ha?
Oo nga.
Kung wala ka palang tiwala doon sa komite.
Eh, yun daw kanyang proposal na yon ay nanggaling sa panukala ng isa pa
Oo. Oo.
Tito Sotto.
na mag-create ng isang independent
Ni Sotto.
People's Commission.
People's Commission naman.
Oho.
Wala silang tiwala pala sa Blue Ribbon Committee. Questionin nila. Di ba?
Ayun, oo nga naman.
Ayun.
Yun ang proseso eh.
Pwede naman kaming magdebate dun eh.
Oo, oo.
Di ba? Kung ang pamamaraan ko, halimbawa, ayaw nila.
Magdebate tayo.
Yan, oh.
Yun ang inihingi ng pagkakataon, di ba?
Eh, hindi naman nagsasalita, Sen, eh.
Hindi, kung magpo-propose kayo na, hindi naman yun naiintindihan ng mga.
Hindi, ako siguro, Sen, alam niyo, natakot sila sa nangyaring ito eh. Kasi ang tao, in fairness, sa 100, parang 1,500 po pabor sa inyo eh. <laughs> Pangit yung sa 100 tao, <laughs> 1.5 ang pabor.
Tama.
Ibig ko sabihin, yung unang dating kayo sa Senado, Sen, mukhang iba agad ang dating eh. Yung tao kasi parang
Oo.
Correct.
sabi nila, nabuhayan kami ng pag-asa.
Oo.
Meron palang ganito, pwede palang gawin ng ganito.
Ako muna, ako naman, ha?
Oo. Oo.
Ang analysis ko dyan, Jen, ang tingin nila dito ay ang tinitingnan nila dito yung 2028 election, eh.
Oo.
Kasi mukhang nasa pawa na sila ng Rodante Marcoleta.
Yes.
So hindi sila makaangat-angat ngayon. Sabi niya, paano tayo aangat ngayon sa 2028? Paano tayo magpapakitang gilas? Eh, nasa pawan tayo.
Ah.
Ang mainit na issue ngayon, flood control. Eh, paano natin ipapasok yung agriculture? Ikaw, anong ipapasok mo? Hindi, flood control din kasi ito mainit. <laughs> Di ba?
Oo, eh, binigay nga sa akin ng Blue Ribbon, kasalanan ko ba yon?
Di ba?
Oo.
Oh.
Yun na nga.
Wala namang hindi naman sila nag-apply siguro ron.
Oo.
Oh, eh nung ako, sabi ko, pwede nyo bang ibigay sa akin yan? Wala namang kumontra.
Ayan. Oo.
Tinatanong ako kasi. Eh sabi ko, gusto ko sana yung Blue Ribbon.
Oo po naman.
Oh, pwede naman nilang hindi ibigay sa akin. Hindi, naibigay ko na kaya hiningi ni ganito eh. Wala naman eh.
Oo.
Sabi ko, kung wala, di kukunin ko. Wala naman eh. O, problema ba yun?
Yun na nga. At saka,
Eh, sa kabila ng mga pangyayari nito, Sen, makakaapekto ba ito sa mga susunod ninyong pagdinig? Kasi baka naman, oo, baka,
sa Lunes, particular sa Lunes. Kasi na-expect, meron pa isang senador na nag-privilege speech din eh. Parang hinihiling pa yata na, ba't nyo kasi naman ako inunahan, meron pa akong mga gusto sabihin eh. Di ba? Eh, Lunes na pala nakaschedule ito, Sen, yung second hearing nyo. Oh.
Hindi nga, hindi, nung una nga, nagsalita na nga rin yun.
Opo.
Dapat sana kanya eh, hindi sila nag-hearing muna yung araw na yun eh.
Wow.
Dapat eh, pinauna nila ako isang araw na lang sana.
Pinaun... Oh.
Ah, pinauna mo na yung kanyang privilege speech.
Eh, parang yung kariton kanya, siyang humila kanya sa kalabaw.
Oh.
Eh sabi ko naman sa sarili ko, bakit kinakailangan ko bang tanungin lahat ng mga kasama ko sino yung magpi-privilege speech dito?
Oo nga, oh.
Para mga bata.
Mandato ko ito eh.
Malay ba natin na mayroon pala silang ganun?
Ako may pananagutan dito eh.
<laughs> Ayun na nga po.
Ngayon, in-announce ko naman yun eh.
Oo.
Tama.
Naka-announce yun. O, sa ganitong araw, magsisimula ang pagdinig ng Blue Ribbon Committee.
Mm-hmm.
Lahat alam. O di sana sumama siya doon.
Ayan, opo.
In-announce po yan. Alam na alam. Kahit kami ngang malalayo, alam namin, in-announce niya yan. Di ba? O kayo dyan, o ikaw senador, nandiyan ka, nasa isang building kayo, hindi mo alam? Pagkatapos sasabihin mo sana na inintay ka or something to that effect? Bah, nagpapa-importante ka, sir. Meron ka bang issue? Kailangan ba mapansin ka? You have to remember, I think itong tao na to, yung nag-introduce nung Senate Resolution number 10, yung MOOE. Do not forget that. Yung liquidation by way of certification. I think this is the same senator.
Di ba? Di na kayo nagsawa, tagal-tagal nyo na dyan.
O, ba't pinili niyang magpakatahi-tahimik pagkatapos na makapagsagawa ng isang pagdinig?
Tama.
At saka siya ngayon na kahit na hindi na pinapayagan ng tuntunin, sige, nakapagsalita pa rin.
Magpi-privilege speech pala siya.
Diba?
Oh. O ngayon, nung malaman niya na naman sa Lunes, magsisimula yung pangalawa.
Ito.
O, nagmanifest sa floor, sabi niya, sana i-reset yung September 1.
Bakit Yun
Oh.
Sapagkat
Diba?
talaga naman, oo.
Nagkataon kanya na magsisimula yung pagdinig ng DBCC, yung budget na ito.
Opo, oo.
O, sabi ko naman sa sarili ko, di pumunta ka doon sa DBCC.
Correct.
Malaya ka namang pumili kung saan ka pupunta eh. Eh bakit i-reset na naman? Kaya parang talagang ano eh. Parang ayaw nila <coughs> na nakapagsisimula ako ng pagdinig.
Oho.
Ayan.
Eh kasi mukhang ang
Hindi ba? Parang ayaw talaga nila. Nag-privilege speech, tapos ng unang hearing. Tapos magsasalita na nauna raw yung hearing kaysa sa privilege speech. Bakit? Eh hindi naman ikaw ang chairman niyan. Kung meron ka palang gustong sabihin, di sana kinausap mo si Senator Marcoleta. 'Di ba? Hindi yung hindi ka magsasalita pagkatapos natapos na yung unang hearing, sasabihin mo parang nauna yung kariton sa kabayo. Yung mga salita ninyo yan. 'Di ba? Tapos ngayon, sasabihin gusto niyo na namang ipa-reschedule. 'Di ba? Dahil merong budget something hearing, ganun ba 'yon? Bakit ang ginagawa ninyo ay parang ayaw ninyong magsimula? O ang hearing na to?